Kamusta mga maka full court? Quincy Olivari binitawan na ng Los Angeles Lakers kapalit isang center. Tinalikuran ng Los Angeles Lakers ang paboritong fan na si Quincy Olivari sa kabila ng kanyang mga kahanga-hangang numero sa G League, ayon kay Michael Scotto ng HoopsHype. Inaasahang magkakaroon ng interes si Olivari sa libreng ahensya, dagdag ni Scotto, matapos ang six foot three point guard ay mag-average ng seventeen point two puntos sa forty point six na porsyento mula sa three-point line na may four point four assists at four point four rebounds para sa South Bay Lakers sa G League. Ang pumalit kay Olivari sa isa sa tatlong two-way slots ng Lakers ay si dating New Orleans Pelicans center Trey Jemison, iniulat ni Jake Fisher ng The Stein Line. Ang anim na foot sampu na si Jemison ay lumitaw sa labing-anim na laro para sa Pelicans ngayong season, na nag-average ng two point four puntos at two point eight rebounds sa loob ng ten point four minuto mula sa bench. Hindi na-draft si Jemison noong twenty twenty-three pagkatapos maglaro ng limang taon sa kolehiyo para sa Clemson Tigers at sa kanyang hometown team, ang University of Alabama Birmingham Blazers, kung saan nakakuha siya ng All-Conference U S A Third Team at All-Defensive Team Honor sa kanyang huling taon. Lakers pivot pagkatapos na wala kay Nick Richards. Kasama ni Jemison ang kapwa center na si Christian Koloko at forward Armel Traore bilang two-way players ng Lakers. Ang pinakahuling pag-unlad sa kampo ng Lakers ay dumating pagkatapos nilang makaligtaan si Nick Richards, isa sa mga sentro sa kanilang radar. Bago ang balitang si Olivari ay naputol, iniulat ni Shams Charania ng E S P N na ang karibal ng Lakers, Pacific Division na Phoenix Suns ay nakarating kay Richards kapalit ni forward Josh Okogie at tatlong second-round pick, dalawang libo't dalawampu't anim na via Denver, dalawang libo't tatlumpu't isang via Denver at Phoenix noong twenty thirty-one. Nagpadala rin ang Charlotte Hornets ng dalawang libo't dalawampu't limang second-round pick, sa pamamagitan ng Denver, sa Suns bilang karagdagan kay Richard. Minsang tinawag ni J J Redick si Quincy Olivari na "Blueprint." Si Olivari ay napamahal sa kanyang sarili sa Lakers fan base sa kanyang maikling stint sa koponan. Nagsimula ang kanyang pagbangon sa preseason play nang pangunahan niya ang Lakers sa come from behind one hundred seven to one hundred two sa preseason win laban sa Milwaukee Bucks noong ikasampu ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Umiskor si Olivari ng labing isang puntos at nagdagdag ng limang rebounds na may dalawang assist at walang ni isang turnover. Nanguna sa twenty hanggang zero run ng Lakers sa fourth quarter para bumawi mula sa eighty-nine to seventy-four deficit. Ang pagganap na iyon ay nakakuha sa kanya ng isang mahusay na papuri mula sa Lakers coach J J Redick. Lubos na binago ni Quincy ang laro, sinabi ni Redick sa mga mamamahayag noong panahong iyon. "And to me, and I told our guys this after, what he did is the blueprint for what we're asking for a few of our players in terms of just picking up full court, being disruptive, taking time off the shot clock. Akala ko ay ipinatupad lang niya kung ano ang gusto namin mula sa isang tao sa kanyang posisyon. At hinamon namin ang isang bilang ng mga lalaki, at nagawa nila ito ng maayos sa iba't ibang antas, ngunit hindi nila ito nakitang naisagawa ng ganoon kahusay hanggang ngayong gabi kasama si Quincy."
Si Redick ay nagniningning sa pananabik para kay Olivari. Sineseryoso niya ang laro, sabi ni Redick. Siya ay isang manlalaro na, pinag-uusapan ko ang tungkol sa kadahilanan ng pangangalaga. Siya ay isang manlalaro na may isang kadahilanan ng pangangalaga para sa paggawa nito sa tamang paraan at nais na maisagawa ang anumang pananaw na ibigay mo sa kanya. Excited ako na kasama siya sa programa namin, ako talaga. Tinitingnan namin siya bilang isang coaching staff sa napakataas na pagsasaalang-alang. Sa kabila ng malalaking salita mula sa mga big time na preseason na pagtatanghal nina Redick at Olivari, hindi sila naging sapat para masira ang pag-ikot ng Lakers. Bagamat nakuha nito si Olivari ng isang two-way na kontrata, tinamaan ng sentrong si Colin Castleton. Ngayon, tina-waive na siya ng Lakers para makakuha ng isa pang center. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.